Time check. 2:20 ng madaling araw. Katatapos lang ng work. Ayan o. Snow. Lalim na ng ano, snow. Paano ba ako uuwi niyan? Parang cake yung sasakyan ko, oh. <laughs> May icing. Oh my gosh. <sighs> Paano? Buti na lang malambot pa siya. Pwede ko pa siyang ganituhin. Nasaan ang kalas? Buti na lang malambot pa siya. Sinipon na ako. Lamig. <sighs> Ang sarap to. Parang sarap kainin. Yan. Kita na siya. <laughs> Asan na? Ayan na itsura niya. Basta naman, di ba? Tanggalin natin yung yelo dito sa ano. Ay. Ay, yan. Ayan. Gosh, try natin kung makakauwi ako. Ayun, nakarating ako ng bahay ng safe. Thank you, Lord.